Wasak yung motor.
Noong maulaning hapon na yon, habang tinatahak ko ang kahabaan ng Buendia Avenue sa Makati, merong nangyari na hindi ko inaasahan. Sa pagkakataong ito ay napapihit ako doon sa preno ko dahil napansin ko itong nasa bandang kaliwa ko ay biglang pumihit pa kanan. Para mapagbigyan ay nag-apply ako ng preno. Kaso sa hindi inaasahan ay dumulas ang gulong ko dahil sa maulan at madulas ang kalsada. Dito, napansin ko rito na yung motor ko ay sumalpok sa isang jeep. Saka yung nasa isip ko kagad dito kung magkano ang aabutin ng damage ng sasakyan na nabangga ko. At nag-assume na talaga ako na napakalaking sira ng motor ko.
Wasak yung motor.
Okay ka lang?
Sakit eh. Yan o. Okay lang yan?
Ito, abante ko na.
Ha?
Abante ko. Ano? Okay ka lang? Abante ko?
Dali lang, damputin ko muna to. Putik.
Mulat ka rin.
Nadulas ako, nagulat ako dun sa koy ko, katabi.
Kaya kaya yan, abante?
Dali lang, dali lang. Yung katabi ko kasi kakainin yung daan ko eh.
Ano?
Picturean ko muna.
Puntahan pa tayo ng enforcer, puta na, tirahan pa tayo.
Hindi, ako bahala dyan.
Okay ka lang, wala kang harap.
Marami. Ay, sige pre.
Okay, ayos ka lang?
Oh, <laughs> nalanganin ako sa ano. Nagprino ako. Wala na. Lagras. Ang layo, uy. Doon oh.
Baka isang patakbo niyo, sir.
Mabilis. Dami akong kwan. Pero okay lang.
Kailangan mo lang ng ambulansya.
Hindi, okay na, okay lang.
First aid lang.
Hindi, okay lang. Ay, nako.
Pre, saglit lang, saglit lang. Pre! Ano ka lang, picture ko lang muna.
Sige, picture mo lang, pre. Ayop.
Ano motor mo to, sir? Mio?
Skydrive.
Sige, pwede na yan.
Sige, sige, mga isang di pa lang. Oh, tiga, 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 tiga. Sumusunod.
Ipit ata sa ano yan eh.
Ha?
Ipit sa tampo siguro. Sumusunod eh.
Musunod. Sige, sige, pasuyo nga. Gago talaga. Ah! Sumasama eh. Daming sira. Kumalang eh. Buti jeep oh.
Oh, yan mga.
Ito, oh, ito. Oh, wasak. Pumasok.
Abante lang yung jeep, di kaya.
Hindi, ano eh.
Hindi na kaya maangat.
So, kawa. Ay, teka. Itong kwan eh.
Yung parang ano mo, kapalo.
Dashboard. Aray.
Ano? Yung ano nahawakan mo.
<laughs> Yung dashboard. Ito.
Dito, sa dito.
Ay, kawawa naman, kawawa. <laughs> Ako, ito. Ah, nakatali lang.
Bakit?
Slide.
May tubig la.
Hindi, yung sa kaliwa ko, kakain dito ng pukuan ko, nagprino ako.
Nadulas, nadulas na.
Putik.
Sabi mo lang doon.
Ay, ah.
Sige, okay na to. Okay na.
Ah.
Mas mahalaga yung sarili.
Ay.
Ano, first aid ka pa?
Wag na, boss, wag na.
Huwag na.
Oo.
Baka may tama yung motor mo.
Ah.
Yung motor ko, baka may tama.
Hindi, okay lang, okay lang. Hayaan mo na. Grabe. Okay.
Kalat pa tayo.
Ay, di ba sa gilid?
Sige.
Puti mo na yung mga naiwan.
Susi ko.
Sa ilalim.
Nabangga ka ba o nadulas lang?
Pumasok sa ilalim. Nadulas ako, pumasok sa loob.
Iniiwasan daw siya. Tapos pumasok sa motor mo.
Hindi ka nasaktan, sir?
<laughs> Nasaktan.
Anong gusto mo? Paano natin yan?
Okay na, boss, okay na.
Okay lang?
Oo, okay lang. Ay, nako.
Halika, tulungan mo na lang to para madali tayo.
Ah, tali mo na lang.
Okay lang yan? Hindi ko na itatawag ha.
Sakit.
Okay lang kayo para.
Okay na, boss.
Ha?
Okay na, okay na. Thank you, ah.
Ano, dahan-dahan lang.
Oo.
Ganda lang. Madulas. Hindi ko na itatawag. Okay na ha. Wala na. Hindi naman kayo mag-aano ng dalawa eh.
Oo, tama lang naman yung ano ko, yung takbo ko, yung nangyari, kuwanan talaga.
Napapreno ka sa unahan.
Oo.
Sige, tignan mo muna kung aandar yung motor. Mukhang talagang yung tunog niya para dyan ah.
Kaya pala may dala akong ganito eh.
Ah. Sir, salamat ah.
Hindi, okay lang.
Ano pangalan mo?
Jonathan Padrone.
Jonathan Padrona. <laughs> Ito ng jeep yung papuntang Bel Air. Bel Air, Washington.
Mag-ingat na lang pag ano.
Okay, salamat ah.
Oh, ako na bahala dyan. Konting ano lang yan.
Gusto mo muna magpahinga sir. Sabi mo muna yung motor mo.
Hindi, okay lang. <laughs> Diyan na ako.
Saka pa ba na uwi?
Hindi, papasok ako eh.
Papasok ka? Ito lang tama.
Putik, grabe. Matindi yung ano ko eh. Dami. Wasak yung ano.
Sakto yung fender? Di naman.
Buti matibay-tibay ito. Gas-gas. Ito.
Ah. Makukuha sa sticker yan.
Eh ano ko na lang yan. Repent. Ah.
Negative 258.
Ayop.
Sama talaga.
Sama ng bagsak. Isang pitik lang ng preno ko sa harap, wala na. Bumagsak na.
I-slide talaga yan pag...
Sir, salamat ah. Ingat.
Sige sir. Ingat, ingat sir. Dahan-dahan.
Sakit. <laughs> Buti may knee pad ako. Oh. Kung wala yung knee pad, oh.
Solid.
Ay, nako.
Ingat lang sir, ingat. Dahan-dahan.
Sir, salamat ah. Thank you. Alright, so yun no, mga kapatid no. Nadali tayo. Buti kahit papano na gano'n ang nangyari, pumasok yung motor natin sa loob, hindi sa gaano yung damage ng motor. At saka nagkataon tayo doon sa may sa jeep tayo pumasok. Yung problema lang kasi, nakita ko kanina, kaya nag-apply ako ng preno ko, naalanganin ako doon sa sinusundan ko na isang motor. Ayun na, nung pumitik ako, kasi mabilis ngayon takbo, siguro mga 50, 60. Nung pumitik na ako ng preno, wala na, bagsak na, diretso. Ang nararamdaman ko ngayon, itong nasa kaliwang paa, siguro may sugat to. At saka itong kanang siko ko. Pero tingin ko naman hindi sa fatal. Gasgas lang din to na siguro baka mga piso. <laughs> Pero hindi sa malalim. Ramdam ko na hindi malalim. Yan lang nararamdaman ko. Grabe, ilang ano tayo, ilang gulong-gulong tayo doon. Kaya talagang kapag ka mabilis yung takbo mo, kapag ka ganito umuulan, isang pitik lang talaga ng preno, wala, laglag. Sa tingin ko kahit sinong magaling na magmomotor, no? So ito natamo natin. Wasak yung kuwan natin, no? Pati yung tuhod, buti may knee pad. Yan. Pero sa pagmumotor, kailangan talaga naka, ano ka eh, mayroon kang protective gears. So shoutout pala doon sa driver. Talagang pasalamat natin kasi jeep yung nasundan natin. Kung mga kotse yun, wasak na yung kotse. Sigurado na yun.